Pinaglihi raw niya ako sa Virgin Margarita. Kaya siguro yun na rin ang naging paborito kong inumin sa tuwing nasa bar ako at nakikipagkasiyahan sa mga kaibigan ko.
Hingi ko ng number kuya para pag ano, tawag ako para po.
At Virgin Rita rin ang lagi kong in-order sa tuwing nasa date ako.
Kasama na yung Instagram mo doon kuya.
And speaking of date ay may nangyari ilang buwan na ang nakakaraan.
Oh, kasama na. Kayo na magkabit, no? Kayo na magkabit.
At gusto ko sanang ibahagi ito sa inyo.
Oo. Kaya nga wala mang discount, kaya ako lang makakabit eh.
Lagi akong sawi sa pag-ibig.
Hindi ka na pupunta doon eh.
Sa aming magkakaibigan, ako na lang ang hindi pa nagkakaroon ng stable na relasyon.
Oh, di tatlo. Bigyan mo na ng Instagram.
Ako na lang lagi ang single.
Kasi nakakaya.
Ako na lang lagi ang abay sa kasal.
Kaya lang to ang ano ko doon, buwasan na lang sa Bisagra.
Hindi na nakakatuwa, lalo't ako lagi ang tampulan ng mga tanong sa pamilya ko kung kailan naman ako ang susunod.
Halimbawa, buwasan ng Kasi ang tutukan ko doon, I D one. Sakto. Sa loob yun.
Ang susunod daw na magkaroon ng asawa.
Sa loob may lalagay ko yun.
Susunod na magkakaroon ng anak.
Sa loob, ang kala ko sana, sa labas ko lalagay yung Bisagra.
Nakakarindi na ngang mapakinggan ang mga tanong na ito. Hindi na nakakatuwa ang relasyon. Seryoso naman ako sa relasyon, kaya lang minamalas lang siguro sa lalaking napipili ko.
Nandiyan na yung Ah, paano ako ngayon?
Nakailang relasyon na rin ako at hindi nag-work out ang mga yon.
Pag ano, orderin pa rin yan. Kailan kaya?
Nalungkot ako kasi alam ko na ginawa ko naman yung best ko. Bakit hindi yun nakita ng mga naging karelasyon ko?
Patay na, parang ikaw na.
Isang gabi, mag-isa akong nasa bar, hindi ako sinipot ng kadate ko.
Na. Parang ikaw ron.
Mas lalo lang akong nanlumo sa sitwasyon ko hanggang sa bigla na lang akong lapitan ni Osang. Kaklase ko nung elementary.
Ano yan?
Hindi kami naging close at yan siguro ang unang beses na nagkita kami ulit, Papa Dudut. Ang alam ko ay hindi na siya nagpatuloy sa pag-aaral sa kolehiyo. Pero nung nilapitan niya ako ay talo niya pa kaming mga nakapagtapos. Ang syala ng itsura niya. Mas pinaganda pa siya lalo ng damit at alahas niya. Pwede na siyang ihilera sa mga mayayaman at mga tagapagmana.
Tulo na ko, kuha yung tuloy, ano? Tulo na. Ha? Tulo na tuloy.
Hindi kita nakilala, Osang.
Ay, sabi na lang din ako. Sorry po, ang hirap humabol ah.
Bata pa rin
<laughs> Joke.
Ay, hindi joke yun. Totoo nga. Ang hirap humabol sa ganda mo.
Sinuwerte lang siguro sa buhay.
Sana all swerte.
Maganda ka rin naman.
<laughs>
Ikaw nga po yung laging pinapadala ng love letter sa mga lalaki sa kabilang section natin nung elementary tayo.
Kung maganda ako, edi sana may boyfriend o asawa na ako ngayon.
Hindi naman yan ang basehan ng kagandahan mo.
Sinasabi mo lang yan kasi walang kahirap-hirap na nakadikit sa iyong kagandahan.
Alam mo, hindi ka naman pulubok. Pero ang lakas ng maka-ampalaya ha. Mabuti pa samahan mo na ako uminom. Kwentuhan tayo. Anong drinks mo? Libre?
Wow! Libre mo nga. Pwede bang isama mo na yung dinner ko? Hindi pa kasi ako kumakain eh.
Kahit mag-take out ka pa para sa breakfast mo, walang problema.
Sobra naman, pati almusal eh, dadamay mo pa. Pero kung mapilit ka, bakit hindi?
Bakit ka nga pala nandito? Tsaka bakit mag-isa ka lang?
Hindi ako sinipot ng kadate ko. Hindi na rin nagre-reply sa chat ko.
Baka na-traffic lang.
Na-traffic, nakailang palit na yung mga tao dito sa bar, pero wala pa rin siya. Nalusaw na ang mate ko. Pangatlong patong na to, oh, pero wala pa rin siya.
Hayaan mo na, hindi mo deserve ang ganyang lalaki.
Alam mo, nakakatulong na yung sinasabi mo ngayon. Alam ko, sawi pa rin ako. Ganito na siguro talaga. Magiging single na lang ako forever.
Huwag mawalan ng pag-asa, may darating pa.
<laughs> Ikaw, nasa ka? May asawa ka na ba?
Asawa? Wala no.
Ay, salamat.
Yan sana, wala ko ito.
Nabawasan ang inggit ko sa'yo.
Pero marami naghahabol sa akin.
At bumalik na naman ang inggit ko.
<laughs> Hindi ka naman dapat mainggit sa akin, no? Pwede ka rin naman habulin ng mga lalaki katulad ko.
Mukhang talaga hinahabol. Ano bang feminine wash mo para magaya ko, ha?
Okay.
<laughs> Tingnan mo na! Sense of humor mo palang benta na. Idagdag mo pa yung bewang mo na malaki galing sa laban.
Take note ko. Sasamgyupsal ko ng kaninang tanghali, ha?
O di ba? Kailangan mo rin maging confident.
Hindi. Kailangan ko ng reto. Ireto mo na ako, please. Yung mga napagpilian mo habol sa'yo, ibalato mo na sa akin. Ayoko na maging single.
Hmm? Kukuhanan kita ng bago. Huwag mo yung mga tira ko. Ako bahala sa'yo.
Baka pwedeng mag-request. Gusto ko sana, gwapo, tapos mayaman.
Marami akong kakilala. Huwag kang mag-alala. Akong bahala. Hindi ka mababakante, girl. Ganyan na ganyan ako.
Bilib na talaga ako sa feminine wash na gamit mo. Pasend ng link ha, para ma-order na yan.
Ibulong ko sa'yo mamaya. Pero ngayon, kain muna tayo. Order ka lang kahit ano. Libre ko lahat, pati take out mo.
Marami akong nalaman kay Osang. Madalas daw ay nasa ibang bansa siya at doon nakikipag-date. Tinanong ko kung meron siyang karelasyon pero sinabi niya hanggang feeling lamang siya dahil masyadong maraming pinagpipilian na manliligaw niya. Vocal naman ako sa pagsasabi na naiinggit ako sa kanya dahil gusto ko talagang maging ligawin din. Alam ko na mas maganda naman ako sa kanya pero mas madiskarte siya at mukhang mas ma-appeal dahil pinagkakaguluhan nga siya ng mga kalalakihan. Isang bagay na hindi ko man lang na-experience. Madalas kasi yung mga lalaki iniiwasan ako lalo na kapag gusto ko nang pag-usapan ng future. Ready na kasi akong mag-asawa. Yung aasawahin na lang ang wala. Kaya mabuti na lang at nakita ko ulit si Osang.
Yan na, ready na mag-asawa. Kulira. Dila-dila na lagi.
Hindi man kami naging close nung nag-aaral pa lamang kami pero after ng pagkikita niyon ay naging malapit na kami sa isa't isa. Inasahan kong meron talaga siyang irereto at nagkatotoo naman. Tinawagan niya ako at sinabing meron daw siyang irereto. Timothy daw ang pangalan. Mayaman at single. Tagilid lang ako sa edad dahil singkwenta anyos na siya. Pero nakumbinsi ako ni Osang na maganda ang kandidat dahil seryoso na raw at hindi palikero.
Kulira. Lakas naman.
Doon ako naniwala. Binigyan
Travel with family or buddy.
Pare.
Discover more than four point five million hotels and homes with Agoda. See the world first. Book now.
Timothy, mauna na ako ah.
Oh, mga bakla, may mabukog na ng bakla na dito.
Ikaw nang bahala sa friend ko.
Ingat, Osang. At salamat.
fifty years old ka na talaga? Wala na talagang bawas?
Tama nga si Osang. Magaling kang magpatawa.
thirty lang kasi ako eh. Saka mahilig sa sizzling spicy hotdog. Mahilig ka rin ba sa hotdog?
Kinakabahan ka, no?
Ay, medyo. Ngayon lang kasi ako nagpareto. Nauubusan na kasi ako ng manliligaw eh.
Hayaan mo, buong gabi kitang liligawan.
Hindi pa nga din nagsisimula ang ligawan, may panalo na.
Huwag ka munang kampante. Baka malay mo, pag nakalahati na natin itong date, eh, pumalya pala ako.
Hindi ka papalya sa akin, basta
Basta ano?
ililibre mo ko ng sizzling spicy hot dog.
Seryoso ka pala talaga sa sizzling spicy hotdog?
Siyempre meron akong darating sa ganun sa Ikaw,
Ano? <clears throat> Hindi ko napaghandaan yun ah.
hindi ko rin naman kasi napaghandaan ang pagdating mo sa buhay ko. <laughs>
Alam mo, ang daming tao rito sa bar ngayon. Baka gusto mong lumipat. Hanap tayo ng mas tahimik na lugar.
Sa simbahan na ba ang tuloy natin?
Sa hotel.
<laughs> Sa hotel?
May alam akong hotel na nagsaserve ng masarap na sizzling spicy hotdog. Tara na.
Andito na rin naman at tayo sa bar. Meron namang sizzling spicy hotdog dito. Subukan na muna natin dito.
Anong sizzling spicy hotdog dun sa hotel? Pumayag ka na. Tara.
Hindi na ako nakahindi pa kay Timothy, lalo na noong tinitigan niya. Hindi siya ganoon kagwapo pero dala siguro ng suot niyang polo ay nagmukha siyang artista para sa akin. Saka mabait. Nalaman ko rin na isa pala siyang dentist at may maliit na negosyo. E di mas lalo tuloy siyang naging gwapo sa paningin ko. Habang nasa loob nga kami ng sasakyan niya, Papa Dudut, ay panay ang hawak niya sa kamay ko. Hinalikan pa niya yon, Papa Dudut, kaya nga kinilig na rin ako kasi nirerespeto pa rin niya ako. Naipit kami saglit sa traffic at nakapagkwentuhan pa kami. Marami siyang tinanong tungkol sa akin at yun ang unang beses na may nagkaroon ng interes sa buhay ko. Pagkatapos noon ay nag-imagine ako bigla ng buhay na kasama siya. Sabi ko ay willing na akong i-give up ang career ko para lang maging housewife niya. Siyempre hindi ko sinabi yun sa kanya. Nang makarating na kami sa hotel ay nag-shower muna siya dahil feeling daw niya.
Joel! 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 Ah, ano nasugod ka bigla-bigla? Tama lang sa'yo. Sa susunod, huwag mo na papakialaman ang buhay ko. Naintindihan mo? Ha? Inaalala lang naman kita eh. Inaalala? Hindi ko kailangan ng pag-aalala mo. Hindi porket tinulungan mo ako sa presinto, may karapatan ka na pakialaman ang buhay ko. Sa susunod na kausapin mo pa kahit sino sa pamilya ko, hindi basta pang maabot mo sa akin. Naintindihan mo? Joel! Hindi tayo ng sinis. Masyadong pakialamero sa buhay ko, Eduard.
Daddy, please, umalis ka na. Utang na loob, lumayas ka na.
Kalimutan mo na magkaibigan tayo, Joel.
Umalis ka!
Oo.
Ikaw naman kasi eh. Sabi ko sa'yo, iwasan mo kasi yan. Tingnan mo yung nangyari sa mukha mo, puro ka pasa.
Sorry, mahal. Nagkailangan ko tuloy.
Tingnan mo, may konting sugat ka pa tuloy. Hmm, bakit? Sa'yo ko ito. Lilinisan lang natin yung sugat mo.
Tama ka siguro. Kulang ko ng pag-awit natin.
It's for the best, mahal. Kaibigan ko rin si Frank, pero sa iba kasi ng buhay niya. Hindi tayo wala pa.
Mahal, hindi na kita pipigilan kung gusto mo kausapin mo yung kamag-anak ni Frank. Sa ngayon lang, si Frank please lang iwasan mo, okay? Pero simple. Pero simple. Okay, sige na. Tiisin mo na si Kuya. Tiyak na ako dito.
Mga kamorkada, simula nga nung araw na yon ay hindi ko na nakausap pa uli si Frank. Hirap man ang kalooban kong tanggapin ang nangyari sa pagkakaibigan namin, tinupad ko ang pangako kay Sensei. Wala akong ibang ginawa kundi ang puso sa mga taong importante sa buhay ko. Mahal, gisingin mo na mga bata, oh, malapit na ako matapos magluto.
Masarap yung niluluto mo, mahal ah.
Oo naman, luto ko rin favorite mo, syempre.
Kaya love na love kita eh.
Ah, sige na, gisingin mo na yung mga bata para sabay-sabay na kumain.
Hayaan mo muna matulog ang mga bata. Tapos na rin ang eskwela nila. Tayo na muna kumain. Teka, at maghahain na ako. May mainit na bang tubig?
Meron na, andun na sa lamesa.
Okay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mahal, pakisagot na yung telepono ko, matatapos na ako sa niluluto ko eh.
Okay. Hello?
Teka, patikman nga itong corned beef na ito. Mm. Mm. Okay, pang talagang swak na swak nito. Oh, mahal, pwede na tayo, tara na. Sige. Tapos na.
Joanna. Si Frank. Si Frank.
Ano ba sabi mo? Paano, paano, paano wala si Frank? Eh, sorry, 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 sorry. Paano wala? Ano, umalis ba siya? Nawawala ba siya? Ano? Ano ba sinabi sa'yo?
Joanna. Si Frank.
Hmm.
Magandang gabi, Papa.
Mabuti naman at nandito ka na.
Pasensya na talaga nabalik kami.
Ganun ba? Pumasok na kayo sa loob. Ano? Kumusta ka naman?
Hindi ko alam, mahal. Hindi ko alam kasi pumapasok sa isip ko na wala na si Frank.
Okay. Mahal, basta kung kailangan mo muna kausapin. Tingin ko.
Salamat, mahal.
Sige naman. Mauna ka na sumunod kita. Samahan mo ko. Puntahan ko lang siya.
Sige. Eh, ano? Punta mo.
Kahit na mahigit taon na nakalipas na wala si Frank, damang-dama ko pa rin ang butas na naiwan niya sa buhay ko. Malaking pasasalamat ko kay Celeste. Bahay ng bahay. Yo, sino ba ako naman ako eh?
Anay pangita diya.
Ano na tumigil? Pagkukulang ba na ito kukulang ko sa'yo, ha? Nag-sex na ba kayo? Mas magaling ba siya kaya tinutuloy-tuloy mo na yung kalandian mo?
Sasabihin ka lang, ha?
Ano gusto mo sabihin ko, ha? Keep up with my work, tapos papalakpakan pa, gano'n?
Kung may kasalanan kung bakit ako naghanap ng iba. Pinabayaan mo ako, Lawrence. Matagal ka nang hindi nagiging asawa sa akin.
Hindi ibig sabihin sa'yo ng pagiging asawa, Heidi. Hindi ako kahit kailan. Hindi ako tumingin sa ibang babae. Hindi ako nagloko kasi mahal kita. Ayaw kitang masaktan. Hindi ako perpektong tao. Alam ko yun. Pero kung talagang mahal mo ko, dapat tinanggap mo yun. Hindi yung hahanapin mo sa iba ang hindi mo nakita sa akin.
For this morning, ilang araw akong nagpakasim pagkatapos ng pag-uusap namin. Madaling araw akong umaalis ng bahay at madaling araw na rin akong umuwi. Hanggat maaari kasi ay ayokong makita si Heidi. Ilang beses niya akong pilit kausapin pero ako na ang umiiwas. Ayokong dumating ako sa puntong masaktan ko pa si Heidi ng pisikal dahil sa galit ko. Kaya dinadaan ko na lang sa pag-inom ng alak ang lahat ng nararamdaman ko. Gusto kong gumanti. Gusto ko siyang masaktan. Pero hindi ko alam kung paano o kung yun ba talaga ang gusto kong gawin.
Hindi ako mag-inom kasi iwan ako mag-isa dito. Kaya ko nga sila tinawagan para may makasama.
Hindi ko na sa nakikita kong sakit. Nagbinibinihang sinasabi niya nasasaktan na raw siya sa mga ginagawa ko. Sa totoo lang, gusto kong maawa pero mas malakas ang galit sa akin. Hindi ko kagustuhan na masaktan pa si Heidi dahil sa totoo lang, mas nakakabaliw sa sakit ang ibinigay niya sa akin. Sa
Patong-patong ano buwan.
Habang tumatagal, pabigat ng pabigat ng binubuhat mo.
Seryoso sakit kapag ang ito?
Kailangan eh. Para gumwapo ulit.
Excuse me, mister. Hindi ako nakatikim sa pangit, kaya ibig sabihin gwapo ka. Max naman.
Kung gwapo ako, hindi sana ako niloko ng asawa ko. Hindi ako naniniwala na sa oras lang siya may problema. Sigurado na turn off din sa akin yun. Katawan ko. Wala kasi akong oras para mag-gym yun eh. Puro trabaho lang ako, kaya yung forma eh. Hindi ako dito.
Oo, hindi. Ano, isa lang dahilan kung bakit.
Babalik pa ba kaya kami sa dati? Kung ako ang tatanungin, kahit papaano pa naman, ay naiipan na naman pa rin ito para kay Heidi. Dahil kung wala na, hindi na ako dapat masasaktan ng ganito.
Oh, mukhang gumaganda ang pangangatawan mo, anak, ha? Ginagawa mo.
Hindi po ako ba? Ah, ano na, kung kasing katawan niyo na po ako.
Ikaw talagang bata ka, oh. Mabuti naman kung gano'n. Maganda yan, hindi mo pinapabayaan yung sarili mo. Napakagwapo mo rin para sa harap ng misis natin.
Anak, kamusta na pala ang pakisama niyo ni Heidi? At parang kaninang umaga napansin kong hindi kayo nag-uusap. Ayos lang ba kayo?
Ah, opo, ayos lang po kami. Ah, ano lang, ganun lang po talaga kami.
Naku anak, ingatan mo ang asawa mo ha. Hindi ka na makakahanap ng kasing bait ni Heidi. Kaya masaya sa ng tao na kaya siya ng asawa mo. Makakahilig ka ng yan. At alam ko si Lawrence na nagpapahalaga at nagmamahal sa'yo kapag nawala na kayo parehas.
Dapat nila alagaan naman nila yung isa't isa. Ako wala namang problema yung dalawa eh. Wala tayong malaki problema. Pero, Lawrence, anak ko, kailan mo ba kami bibigyan ng apo?
Oo nga, Lawrence. Ilang taon na nga ulit kayong kasal ni Heidi?
Ah, maglilimang taon na po.
Oh, matagal na pala. Eh, dapat may dalawa na ang anak mo. Bakit hanggang ngayon wala pa?
Wala pa po kasi sa plano namin. Medyo busy pa po sa mga trabaho.
Naku anak, hindi pwede yan. Bigyan mo na kami ng apo, nasasabik na ako mag-alaga ng bata. Ah, alam ko na. Eh bakit kaya hindi kayo magbakasyon dalawa?
Saan naman po?
Abay, di sa probinsya natin. Sa Iloilo. Ang daming magagandang lugar doon. Pero huwag kayong tutuloy sa bahay para hindi ka maistorbo ng papa mo. Mag-hotel kayo doon.
Oo nga, para naman yung anak mo. Hindi Iloilo.
Eh, si Papa talaga. Alam ko na kung saan ako nagmana. <laughs> Pero sige po, pag-uusapan na lang namin yan ni Heidi.
Oh, ano ba siya?
Ay, hello po. Saan ka galing, kuya? Nag-grocery lang yung asawa ko ng pangalan. Nagluluto po ako ng paborito ninyo. Oo nga, ang bait-bait talaga ng batang to. Oh, ang ganda naman ng bulaklak na yun. <laughs> Nakita ko po dito sa sala. Sa inyo po ba to? Ha? Eh, hindi akin eh.
Ah, Heidi, sa'yo yan. Binigay ko yan sa'yo.
Ha? Sa akin? Oh, wow. Ang sweet naman ng anak ko. Eh, dapat lang yan. Magmahalan kayong dalawa para magtagal kayo. O siya, pagpapahinga muna kami ni Papa para hindi na kami makaistorbo sa inyo.
Kami na po bahala dito, ma. Magpahinga po kayo ng mabuti.
Ah, sige anak.
Talagang bigay mo sa akin to, ha? Bakit?
Ah, thank you po yan sa'yo sa pag-aalaga sa akin kahapon. Nung may sakit ako. Salamat nga pala. Hindi ka tuloy nakapasok sa trabaho dahil sa akin.
Ano ka ba naman? Hindi mo na kailangan magpasalamat, ano? Asawa mo ako, Lawrence. Dapat lang talagang inaalagaan kita. Kailangan mo salamat.
Oo nga, nagustuhan ko. Alam mo, ngayon lang ulit ako nakatanggap sa'yo ng bulaklak. Last year pa yata yung huli eh.
Oo, Valentine's Day. I-date sana kita nun kaso parehas tayong pagod sa trabaho kaya hindi lang na kita.
Ang sarap pa rin pala sa feeling makatanggap ng bulaklak, no? Thank you.
You're welcome. Oo nga pala, gusto mo bang magbakasyon?
Bakasyon? Kasama si Manami?
Hindi, tayo lang. Ah, parang tulad ng dati, di ba? Palagi tayong pumupunta kung saan-saan.
Hmm, saan naman tayo pupunta?
Kaya ano gusto?
Um, parang gusto ko ng beach. Palawan?
Ah, sige, Palawan tayo.
Sige, sabihan mo lang ako kung kailan para makapag-leave ako sa trabaho, ha?
Sige. Ayos ko ng station sa
Ah, Lawrence?
Ano?
Ah, hindi naman sa sinisira ko yung mood. Pero, yung ginagawa mo lang ba dahil
Binaba niya lang yung bintana ng sasakyan niya at may inabot sa'yo. Si Martin yun, di ba?
Um, ano kasi, um,
Ano? Wala ka na ibang maisip na dahilan. Naubusan ka na. Dahil huling-huli na kita.
wala lang yun, Lawrence. Nag-usap lang kami, tapos syempre, hinatid niya ako rito. Um, siya naman yung nagpumilit eh. Hindi naman ako.
Sumama ka pa rin. Ikaw na magpatay ng mga ilaw, matutulog na ako.
Uy, sandali lang. Pag-usapan naman natin to. Maniwala ka sa akin. Wala nang namamagitan sa amin ni Martin.
Hindi ako maniniwala sa'yo. Kung walang namamagitan sa inyo, bakit hindi mo sinabi na siya pala yung kasama mo?
Dahil ayoko magselos ka. Ayoko mag-away tayo.
Dapat sinabi mo pa rin sa akin. Kahit man lang din naiisip ko na wala kang tinatago sa akin. Kaya uulitin ko, Heidi, parang awa mo na. Gusto ko maisagip itong relasyon natin, pero wala ka pa rin pinag...
Bawas ka.